Magandang araw guys. For today's video guys, uh, gagawa tayo ng coinslot. Mag-install tayo ng coinslot piso sa ating mini tubig machine. At ituturo natin ng step by step. Coinslot lang muna, step by step muna tayo. Ang una nating gagawin ay kukuha tayo ng isang bagong coinslot ng piso. Alan ang brand. Yan. Yang piso coinslot na yan, ipapasok natin sa butas. At may apat na butas yan. Yan. Pagkatapos, lalagyan natin yan ng bolt. May kasama na rin yung mga bolt na maliliit, pero ang gagamitin lang natin yung malalaki. Ayan lang ang gagamitin natin. Bali, apat ang butas, apat din ang gagamitin natin. Bolt and nut po ang ilalagay po niyan. Ganyan po ang mukha ng apat na bolt at nut. Tapos, ilalagay natin tig-iisa sa mga butas.
Mm. Palit dito ka. Kuha dito singko sa bag. Dala diri bag be. Dala diri bag ni mama.
At pagkatapos, ilalagay natin ang ating sensor. Uh, bago na po ang mga sensor ngayon. Uh, kumakain na po ng new at uh, old na piso po. Ang tawag po sa ganyan na sensor po ay coin sensor, new model. Kung gusto nyo pong bumili, napakarami po niyan sa Shopee. Kaya mag-Shopee na lang kayo kung gusto nyo. At kukuha kayo ng maliit na bolt at ilalagay nyo sa butas at itatapat nyo yan kasi may guide naman yan, may square po na guide yan. Yan po ang forma ng pag-install ng piso coin, uh, coin slot, piso coin slot.
Salamat po sa panonood at mag-subscribe kayo. Click po ang notification bell para ma-update po kayo sa susunod nating video. Thank you for watching!
Salamat po at thank you for watching.